DIY lahat talaga yung ginagawa ni nanay.
Pagkasama ang CD, ano yan? 150 yan.
Ay, maganda.
Yung sa atin po, ano, binabasura natin pag mga hindi na natin
Mura yan.
Ito, ikot-ikot ko sa
kailangan. Kay nanay, talagang
Eh, tatapon ko na nga sana. Nga sabi ko, parang may magagawa ko dito.
Kayo lang po gumawa.
ina-assemble niya.
Oo naman.
Kasi nung nagtuturo
Ang ganda oh.
Si nanay.
pa ako sa daycare, mahilig ako mag, ano, mag-isip ng
Oo naman.
Ah.
Ganda oh.
Ito po.
tela, lahat yan tela.
Mag-ano kayo, nag-tutorial ba sa ano ba yan tawag? Mag-vlog-vlog kayo ba? Tutorial.
Oo.
Para maraming Ito sa akin, oh.
Grabe. Ang dami, oh.
Ito, 75 din po to? Hindi.
Hindi daw, kunin mo daw.
Ito?
Kahit yung mga flower vase nilalagay niya.
Ay, ano yan, te. Kasi binili ko pa ito eh.
Magkano po to?
Mga 85. Dagdagan mo na lamang ng 10.
Ang mura. Ay, ayun pala na may ano eh.
Ang mura nga niyan.
May mix ka pala eh. Yung may yellow at saka yung pink eh. No, sa ano, sa likod.
Ah,
Gawang tela, no?
Ano dyan ako butang ko sa ano ko?
Tela yan lahat.
Ay, ang ganda ay.
Hindi man ako nagawa ng ano.
Lamisa.
Ito na isa. Ito na isa.
Halika, para marami tayo ba mag ano, marites dito tayo?
Alin dyan?
Yeah, ito na ito.
<laughs> Ay, picture na ako.
Ito, parehas lang ito.
Oo. Ay, parehas lang ba? Iba lang yung flower vase, ano?
Ngayo si boss?
Wala man tayo doon.
Ito kasi gagawin ko itong bouquet. Kaya nakaganito lang.
Ah, magaling ah.
Ibubuke ko ito.
Binta po ito ni nanay, oh.
Ang galing ni nanay.
Ang ganda, guys.
Bibilhin ko to tapos sabi ko, Kuya Bal, mahal to 200.
<laughs> Grabe.
300.
Saan kanya nagbili?
Ito po sa akin. Ay, magdala ko.
Ano yan? Ay, 85 yan isa niyan.
Hala ka, kabayo mo.
Napakitan talaga ako dito. Ang galing-galing.
Di ba pwede dalhin dito? Baka,
Nakarating na nga ang iba niya sa ano ibang bansa.
ah, ano siya yung magawa-gawa.
May nagbili sa akin ito.
Ito pong sunflower niyo, magkano ito?
350 lang, sir.
350.
Ang mura-mura niyan.
Sige po, pag natapos yung bahay ko, bibili ako niyan. Maganda sa corner yan ay.
Correct.
Baka mabinta na yan.
Tama. Ito din, oh. Ito, 350 din po.
Yan. Ano lang yan?
Akala ko totoo.
300.
Ah, 300 lang to.
May ano na, may base.
Yan yung ano, yun ang
350
May gusto ko kaya
maganda.
nga ito, oh.
ito pag nilagay ko sa sasakyan.
Maganda ito. Tapos kung gusto mong palitan, oh, natatanggal mo kasi ano lang yan eh. Sinimento ko lang yung ilalim.
Pwede kang bumili ng malaking ganun sa yung plastic.
Ito po sa akin. Pero, ay,
Akala ko kunin mo yung pink. 75 lang yun.
Titingin ako ng bagay sa akin flower.
pink ba yun? Hindi, red yun? Ay.
Hindi. Ang cute din ito, oh.
Magkasama. Magkapareha lang ang kulay.
Iba. Yan ang red. Ito ang pink. Ang cute nito.
Ay, ganda. Lagay namin sa table.
Ang ginawa ko lang, ito lang binili ko ang ano. Pero ito, ginawa ko na lang ito.
Post niyo po ito sa Facebook. Para marami ano.
Pag natapos yung bahay ko, bibili ako ng sunflower.
Ano man, hindi rin naman pwede kasi.
Ate Lorne!
Wala naman ako magdi-deliver.
Maganda sa corner yan.
Halika dito.
Saka ano, saka kontento na ako na ganyan, pag may gusto bumili.
Sila ang pupunta dito?
Minsan nga parang nalulungkot ako pag nabibinta.
Wala no, kayo nga.
Oo nga.
Ay, yung ganyan po, magkano po?
Ay, ano lang ito, pag isang set na ganito, 50 lang.
No, kana nice.
50.
Mura na yan. Set by set yan na yun.
Set by set. So ito 50, ito 50 lahat yan.
Oo. 50. 50, 50.
50, 50.
200 ang halos.
Alin ang 200 dito po? Kasama na to?
Lahat na.
Hindi.
Ay, hindi.
Yung ito lahat 200 yan?
Mm.
Basta ubusin niya, Nay. Wala ka nang display dyan.
Kamura-mura. Ay, kadali-dali magawa na lang pag talagang ano. Inulit kasi yan sa akin ng pamangkin ko, di pa nakakapunta dito.
Ang galing mo, no? Ang galing mo magawa ay as in perfect.
Kasi maganda yan sa ano, sa pag may hagdanan ka, maganda siya niya ano.
As in perfection, Nay.
Ang ganda man lahat nila daday bo.
Pagkakataon ngayon, ang mumura. Hindi, wala yung papel.
Tela. Tela, no?
Kaya kahit labanin nyo yan, ilang beses na ako naglaban yan, pati ang mga puti ko yan na flower.
Naku, gamot naman ang meron dito sa pitaka ko.
Lahat, pati nanay ko, sa graduation ko nagawa ako.
Wala naman pala akong pera. Nanay! Ayan, 75, 70. Tapos 85 daw yun. 85. Ayun, 85. Ay, thank you po.
Thank you.
Tapos, iiwan ko muna dito. Nagpupunta man kami dyan sa kabila.
Imo ning charger, ma?
Oo.
Bili ka na nun, oh.
Mamaya, pag-iisipan ko pa po. 100 na lang, 100 na lang pera ko eh.
Oo, meron. Meron dun, oh. Dilaw. May yellow dun sa balkon.
Tapos saan ko ito po ilalagay? Dito lang?
Andiyan mo na lang.
Oo.
Ang galing gumawa. Ito po, dos, ikaw din to.
Ay, hindi.
Oh, grabe, oh.
Ilalagay ko lang po sa ano, sasakyan.
Kala mo ito to, ano?
Oo.
Nabenta na yung iba niya. Fortune plants ang tawag naman dito.
Fortune plants.
Fortune.
Ang galing. Ito maganda rin to, oh.
Ano din lang yan. 350. 350, 3, lahat yan, tag 350.
350.
Mm. Lahat lang kasi ako magbibenta niya na dadalhin ko pa kung saan saan. Pagod ako.
Ay, may mga vlogger ka dito magpupunta. Nako, mabibenta to.
Ito nga, binabala ko ito, isasama ko sa bouquet. Kasi isa lang na ganito, magkano na.
Mm.
Tatanggalin ko lang ang pagka-weigh niyan.
Ang galing mo, oh. Dapat may magkuha sa'yo para magturo. Sayang yung ano mo ay.
Talent.
Talent mo, oh. Sayang yung talent niya, guys.
Hindi ko nga kayo.
Simple lang eh.
Hindi ko na kayo minarahalan.
Pero pag kami magawa nito, hindi namin to magaya.
Pasok po.
Mahirap to. Mahirap gawin to.
Sige po, pasok po. Sige po. Ano, sa loob, mayroong ano sa iba, sa may
Kayo lang po ang gumawa?
Siya lang gumawa.
Tulo lang yan. Ay, ko, para tambay.
Ito din oh, ang ganda rito oh.
Kahit nga di ko may kaaway, kairapado mo.
Tibay pala yung ano mo.
Gawa ko lang ito.
Uy, ang ganda. Gawa mo yan?
Gawa ko lang yan.
Isa sa kumita para makita yung ilaw.
Ay, huwag na, nasa loob ang saksak.
Okay na.
Christmas tree yan. Christmas tree.
Ayan, ano lang yan, 250 lang. Yung maliit na sunflower.
Ang galing niya.
Nagsample na ako ng ano, ng bouquet. Kung pwede man ang ganito.
Ay, oo po. Oo.
Ma-order ako sa Shopee ng pang ano, pang wrap.
Oo.
Si inano ko lang yan.
Oo. Pag ganyan no, mabinta yan sa mga graduation.
Kaya nga ang dami ko nga dyan sa ilalim.
Sa Lucena, nagpa
Pang bouquet. Yung iba nga dinala pa sa Lucena.
Magkano na naman yan ganyan paggawa kung halimbawa?
Ay, ano lang ang bili ko ito? 120 lang.
120?
Ay, kamura. Kasi nagtingin ako dyan sa isang bulaklak lang, saka may dalawa nakatabi, 150 ang binta nila. Yan,
120.
Anong material yan po?
Mga damit po.
Damit, tila. Tila ang mga ano.
Lahat yan, kaya wala dyan maluluyos.
Oo, pwede labhan.
Wala pa ako dyan ginawang ano, wala. Kahit yung mga nakalagay ko dyan sa harap ng balkon ko, mga ano yan, tela.
Yan.
Yung ganyan mga ano maganda sa ganyan nung rehas-rehas mo, kung may tambahin mo may ganyan.
Oo nga, maganda nga din. So, lagyan sa riyas-riyas. Dito oh, sa labas. Ayan oh, galing oh. Hindi niya maklaro.
Ay, ang ganda.
Hindi na kuya. Igalo mo kay Mrs. Pinulogo mo.
Ay, komisyon ako ito, sulo-sulo yung mapuntin sana.
Anong tinda mo?
Si nanay ang gumagawa niyan?
Oh, siya lahat.
Ano ang mukha mo sa akin? Kasi lagi ako may kapatid ako dyan sa Alawihan.
Yan ba?
Siya gumawa lahat yan. Maganda, perfect pagkagawa ay perfect.
Na ano, oo, na ano sa radyo.